So, Otit, anong meron dito sa labas?
Mm. Ah, ito yung green water culture ko. Ah, ito yung mga pagkain ng mga live foods natin like Moina and uh, Magna Daphnia.
Mm.
So, oo, ako na rin ang nagtitimpla nito.
So, ikaw na yung nagtitimpla niyan, Otit.
Gamit ko yung mga sikretong ingredients. Saka binibilad ko siya sa araw.
Kaya green na green.
Yes.
Anong tawag dyan, Otit? Ko, ano?
Ah, cholera.
Cholera.
Mm.
Ayan. So, green na green yan, mga Otits. Ayan yung magiging food.
Ng Moina natin.
Moina natin.
Oo.
So, dito kasi maraming microorganism dyan na kasyang-kasya sa mga mouth ng ating mga moina.
Mm. Oo.
So, Otit, eto ah.
Mm.
Nagkukulture ka, hindi ka nabili. Linawin lang natin, baka sabihin nila, hindi nakukulture ang moina. Di ba? May mga ganong ano eh.
Oo. Nakukulture yung Moina. Ah, ang lifespan nila is two to three days. Sa bumibili lang ako kapag kinakapos na ako, pag sobrang takaw ng ating mga fry.
Mm.
Pag-harvest na ako kanina, ngayon mag-harvest tayo ngayon. Kung makikita nyo, konting-konti na lang yung mga Moina dito.
Ayan.
Ayan, mga maliliit pa yan. After two to three days, ah, lalaki sila at magmumultiply ulit sila.
Mm. So, yung mga breeders na moina, mawawala.
Mamamatay sila.
Mapapalitan ng mga bago.
Mga bago. Ah.
So, ganun yung nagiging cycle. At kung mapapansin nyo, ito yung mga timba ni Otit na pwede nyo naman gawing grow out, pero mas pinili mo, Otit, kultura ng ganito, ng live foods.
Oo, mas importante kasi yung pagkain ng ating mga fry. Kaya nag, nag-provide ako ng separate para sa mga green water natin.
Mm-hmm. Instant live foods ba ang hanap mo? Try mo na ang Kitikiti Pellets natin, sixty-six pesos lang. At syempre meron tayong Talisay and Banana Extract, mga Otits. Lahat yan mga Otits ng bagong product natin. Available yan sa Shopee. Check out na! So dito naman tayo. Eto, pwede ulit itong gawing grow out.
Ayan. Ah, pinili kong gawin to para sa Magna natin kasi ah, ito naman yung ah, source ng mga uh, juvie natin na na ano na fry.
Ayan, dami. Ito yung pinapakain mo ng mga live foods.
Oo, live foods.
Kung sa mga fry, ginagamit mo ay Moina, Otit.
Oo.
Sa mga juvie, breeders.
Breeders, mga Moina. Ito na rin yung pagkain ko sa pagkondisyon ng mga beta natin.
Moina. Mm-mm.
So, ayan mga tito, mataas din ang protein content na itong mga Magna.
Mm-hmm. Magna Daphnia, Otit.
Magna. So, ano itong ginagawa mo dyan, Otit, para makulture mo sila ng maayos?
Uh, una, uh, stock water, or kung wala tayong stock water, yung galing ng mga pinag-water change natin na maga, from tank, ilalagay natin dito. Lagay lang tayo ng konting dahon ng saging na tuyo, saka mga talisay leaves. Tapos, uh, stock lang natin to for, for two to three days. Tapos, pwede na nating lagyan ng konting sample ng Magna. Ngayon, pagka hindi namatay yung Magna natin, saka natin ilalagay yung buong starter ng Magna natin. Tapos, papakainin natin sila ng yeast. So, tantyameter din, sixty percent ng surface or yung tangke, basta lumabo lang konti yung uh, culture ng tub natin ng Magna is okay na siya.
Ilang days naman, Otit, kailangan maglagay ulit tayo ng panibagong yeast? Sa, sa tansya mo, kung sapat lang yung ilalagay na yeast, uh, tapos sapat lang din yung breeder ng Magna, ilang days nila makukonsume yung yeast na yon?
Mm-hmm. Uh, mga otit, uh, estimate ko mga three days. Basta luminaw na yung tubig ng Magna culture natin, pwedeng pwede na natin pakainin ulit sila ng yeast.
Mm-hmm. So, pag luminaw na, hindi na cloudy, yun na yung time para magpakain ulit.
Yon. Yes, otit, sila. Ibig sabihin, na-consume na nila lahat ng uh, mga infusoria sa tubig.
Oo. So, eto, maling paniniwala din to ng ilan na yung yeast, yung pagkain ng, oo,
Mm, ng Magna. Based dun sa experience ko, hindi yeast ang pagkain ng Magna. Ang pagkain actually ng Magna is yung mga infusoria. Na yung yeast ay uh, nagiging tool lang siya para mapabilis yung pagdami ng infusoria.
para mag-bloom.
Mag-bloom yung infusoria. So, pag nag-bloom yung infusoria, dumami infusoria, yun ang magiging food ng ating Magna.
May grow out dito, may grow out doon. Kung tutuusin, Otit, pwedeng pwede mo itong paglagyan ng mga beta mo eh, no?
Oo, pwede.
Pero ang pinili mo talaga pagkain.
All live foods.
Etong mga to, Otit, itong mga starter mo ng Moina Magna, nagbebenta ka nito?
Ah, uh, Moina is hindi po, hindi muna, pero yung mga Magna, nagbebenta din ako sa Green Water.
Mm-hmm. So, ano yun, binibenta mo online?
O, pwedeng online, pwedeng P M.
Oo.
Basta visit nyo lang ako sa page ko.
Ano bang page mo ulit, Otit?
Ah, M N Beta.
M N Beta.
Ah, dito lang ako, Otit, nagbe-breed sa mga gantong kalalaki na uh, canister ng uh, Ladies Choice.
Yun, no?
Yun, shoutout naman sa Ladies Choice.
Baka naman.
Baka naman.
<laughs>
<laughs> Yan. Ito, uh, kasasalang ko lang kanina. Uh, ito yung mga unang breed ko. Yan, for this month. Tapos, ito naman is kabibreed ko pa lang.
Meron ka na naman panibago pala.
Oo, uh, ito is kinross out ko yung Nemo na F one ko dun sa F zero ko na Neon.
Mm.
So, Chinek ko na kagabi, uh, konting-konti lang yung nabuhay, mga around one hundred lang. Pero kung ilalagay niyo sa ultraviolet na ilaw is nagni-neon na sila.
Green na.
Green na kahit fry pa lang.
Oo.
Tapos ito naman is uh, classic Hellboy na kinrossbreed ko sa Hellboy na blue tail na babae. So almost one hundred plus din ang fry natin. At ito ay kapipisa pa lang.
Mm. Ano yun, may mga tatay pa yan?
Ito yung may tatay pa.
Ah, ito wala na.
Ito wala na. Bali, one week ko munang i-stay yung tatay dito para ma-assist niya yung fry sa pagkain hanggang sa masanay na silang mag-hunt ng sarili nilang pagkain.
Mm.
Kahit anong method ang gawin natin, basta mapakain natin ng tama yung mga isda natin, lalaki at lalaki sila. Kailangan nila ng tamang nutrients, protein, saka tamang water change. Uh, lalaki at lalaki sila.
So yan mga tito, dito na po nagtatapos. Sana ay marami kayong natutunan. Otit, any advice naman sa mga ano natin, sa mga breeder natin at mga aspiring breeder natin dyan?
Uh, una, uh, breed lang ng breed. Uh, huwag matatakot magkamali.
Hmm.
Uh, yung pagkakamali natin is uh, matututunan at matututunan natin.
Ika nga nila, Otit, habang nagkakamali tayo, eh, lalo, lalo tayong gumagaling.
Ah, oo, lalo tayo natututo.
Saan kanila, Otit, pwedeng makontak, Otit?
Ah, uh, makontak nila ako sa Facebook ko, sa Facebook page, sa M N Betta Barracks.
Mm. Eto na, shout out, baka meron ka.
Ah, uh, ah, sina-shoutout ko nga pala yung pamangking ko, si Tamtam, saka si Adi, saka yung Betta General, si Boss Lemuel, si Papa B, si uh, Boss Leandro, si Brian Eric, at si Boss Kem.
Mm. Otit, kung ang tawag sa nag-groom, ay groomer. Anong tawag sa nag-show? Shower!
Shower!
So yan mga tito, kita-kita sa susunod na vlog. Kala ko di alam ni Otit. Thank you, Otit.